Hello guys! Nagkikrib ako sa pork pata humba. Kaya samahan niyo po akong magluto nito. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe naman po ako dyan. And pa-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. So ito po yung mga ingredients niya, paki-screenshot na po. So una natin gagawin, pakukuluan ko muna yung pata. Ayan, para yung mga dumi-dumi niya ay maalis-alis. Kasi kahit nahugasan na po yan, yung mga dumi po na mga nakasiksik dyan, hindi pa rin naaalis yan. Kaya kailangan nating pakuluan. Tapos itatapon natin yung pinagpakuluan natin. So ngayon naman po ay sisimulan na natin siyang lutuin. Ayan, naglagay po ako ng kaunting mantika para panggisa lang po dito sa sibuyas, bawang. Ayan, gisa-gisa lang natin ito hanggang sa ito ay lumambot po yung ating bawang at sibuyas. Tapos po, pag ganyan na po yung ating bawang, medyo brown na ng kaunti, ilalagay ko na po yung ano natin, yung pata na pinakuluan natin. Ayan. Meron din po akong F B page guys. Papalo nyo naman po ako. Jims Cooking din po yung name ng aking F B page. So ayan guys, baliktarin din natin para sa kabila naman po yung magisa. Pagka nabaliktad na po natin, lalagyan natin ito ng pineapple juice. Yung isang lata po na pineapple ang ilalagay natin. Yung ganito siyang kalaki na pineapple. Ayan, ganyan. Ibubuhos po natin lahat ito. And then maglalagay po din po tayo ng three fourth cup na tubig. Yung tasa po na ano, medyo malaki ng konti. Para pampalambot natin dito sa ating pata. Tapos maglalagay po ako ng star anise. And then, pamintang buo. Tapos po maglalagay din po tayo ng soy sauce. Bali yung nilagay nating soy sauce, siguro mga tatlong ano, kutsara po yun. And then naglagay po ako ng ketchup instead na sugar po yung ilalagay natin, ketchup po yung nilagay ko. Tapos maglalagay tayo ng Knorr cubes. Ayan, haluin natin. And then takman natin, isimmer natin siya ng twenty to thirty minutes sa katamtamang apoy lang. Naglagay din po pala ako ng hot sauce. Hindi ko napakita sa video para medyo may anghang. Ayan guys, malapot-lapot na yung kanyang sabaw. Babaliktarin natin ito. Sa puntong yan, malambot na po yung ating pork. Ayan, ang ganda po ng kulay niyan. Talaga namang ang sarap nitong ating humba na pata. Ayan. Kunting simmer na lang po, ready to serve na po yung ating humba. Tapos, balikan natin ulit. Sa puntong ito, ito na po yung ano, time na pagsaserve. Ayan. Marami pong salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo itong ating video.
Pakipollow nyo po ako sa aking F B page at pasubscribe din po sa aking YouTube channel. Masarap ito sa kanin guys, kaya ihanda nyo na ang isang kalderong kanin sa ulam na to. Talaga namang masisira ang diet nyo sa ulam na to. Maraming salamat. Hanggang sa muli po. Bye!